Ito, dumating na yung aking in-order na vacuum aparato. Ito ay ginagamit sa pantanggal ng mga lamig-lamig sa katawan. Ayan. Nababacuum ang lamig ng katawan. Ito. Ayan o. Ayan na, nakakarton pa yan. Ito, ayan ang nasa loob ng karton na yan. Ayan o. O, ayan o. Ayan, para mga imbudo ang shape niya, ang hugis niya. Ayan. Tsaka yung ano niya, yung vacuum niyan, ayan ano, nasa loob ng karton na yan. Ayan, ayan yung vacuum. Ayan, pang vacuum niya. Yung ano yan, yung plastic na yan. Oh.
Malabas yung pores si Mami.
Yung tawag dyan?
Hindi ko alam.
Ano? Up. Ano yan? Up.
Sa neck.
Acupuncture? Up, ano yan? Up.
Sa neck.
Up, acupuncture.
Bentosa.
Bentosa.
Yan.
Ilang baso niyan, Bisus?
<laughs> Ha?
Ilan baso?
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, meron pang dalawa.
Sarap nga, oh. Parang hinihigop.
Kailangan niyang pared talaga kasi. Ayan nga. Inaano dito. Ay. Ayan.
Maliit lang.
Hindi. Pwede sa neck yung maliliit. Tulad dito. Ayan. <laughs>
Ilang minutes ba yan?
Hindi, kusang natatanggal yan.
Di ko alam.
Eh,
Hindi. Hindi siya kusa.
di yan
Kung
At
kusa.
ano lang, kung kunwari, super red.
May minutes yan.
Para mag-ano yung blood circulation something.
Mga asan, basahin mga Bisus yung ano niyan, papel niyan.
Ay, basahin mo yun ah. Hindi mo naman kailangan basahin.
wala naman, ang nakalagay naman dyan, for maintenance. Eh.
Ayan. O, diba? Super pula.
Di ba? Pula na.
Masarap po. Parang hinihila yung mga
Isa pa.
Saan mo binili yan?
Sa online nga. Diyan ko nga nakita. Diyan sa pababa.
Isa pa.
Eh,
Huwag mong damihan.
Ganyan talaga yan, Mamo. Ano ba? Oh, pag tatlo lang yun.
Okay na yan.
Si Papa nga kinain.
Maanong balat niyan.
Ayan.
Tatlo lang kasi apat masakit.
Di naman masakit eh.
Oh.
<laughs> Hindi.
May higpit eh.
Oh, kaya nga, yun nga eh. <laughs> Parang mga dudo na.
Nabibidyo kung ano-ano na sinasabi. I-mute mo lang yan at saka mag-voice ano ka na lang.
<laughs>
Di ba marami ang biso? Sana ba parang anim lang yan?
1, 3. Ano lang talaga?
Lipat mo sa iba.
Wait lang. May ilang minutes yun.
Ayan, pumupula yung... Hindi naman lahat mapula.
Iyan mo pa sa iba yung wala pa.
Wait lang.
Nakapasa doon yung ma-receive nga?
Hindi ko alam.
Hindi naman sinend ni Papa, Mama.
Tingnan ko, kaya sa kanina hindi
Wait lang, bathroom break. Pagbalik ko, tatanggalin ko na.
Sabi ko.
Sige.
Wala naman dito sa kabila. Ayan. Pinay
Ayan si Doktora
Doon pa biso sa wala.
Bisos Ebuenga.
Ha?
Doon pa sa wala pa.
Masarap sa pakiramdam, ano?
Ah.
Okay na lang.
Hindi.